Araw-araw kayong magkasama pero hindi mo na nararamdaman yung pagmamahal niya. Sa araw-araw niyong pagsasama, akala mo hindi na magbabago yung pinapakita niya sa iyong kabutihan, yung pinapakita niya sa iyong pagmamahal, yung lahat-lahat na pinapakita niya sa iyo, akala mo hindi na magbabago. Kasi nga, simula nung una, talagang pinapakita niya na sa iyo kung gaano kanya kamahal, kung gaano siya kainteresado sa iyo, at kung gaano siya ka porsigido na talagang i-pursue ka. Pero sa araw-araw niyong pagsasama, doon mo nakikita na nagbabago din pala. Nagbabago yung nararamdaman niya at hindi mo na nararamdaman yung pagmamahal niya. Kana makaingon ka nga mausab gyud ay ang tao. You really thought na mas magiging masaya kayong dalawa habang tumatagal. Pero habang tumatagal, dito nimo nakita ang tinuod niyang batasan. Doon na lumabas lahat-lahat na noon hindi mo nakita, hindi mo nasaksihan, hindi mo na feel. And right now, talagang nararamdaman mo na yung ganon, yung painful bitaw nga feeling nga kung aha, everyday tuod mo nga magkauban, pero di na nimo ma-feel ang iyang love para nimo. Di nimo ma-feel nga naa siya tungod kay every time nga mag-uban mong duha, mas daghan pa siya time sa iyang phone kaysa sa imuha. Mas pilion pa niya nga magsigig lantaw og TV kaysa sa makigstorya sa imuha. Sobrang daming mga bagay nga makaingon ta ginagmay ra tuod, pero dako na siya og impact sa usa ka relationship. Usahay makaingon ta nga wala gihapoy, wala doy sense ang pagsiselos ng isang tao tungod kay, no, especially kanang partner nato moingon nga nganong magselos maka nga ginagmay ra man ang butang, or siguro moingon siya nga ingon ani namang jud ko, nganong moingon maka nga gabag-o ko sa imuha. Sobrang daming mga bagay nga need nating i-consider, pero para sa atoa, basin tuod na ako yung may pagkakamali. That's why mas pinili ko na lang na manahimik, mas pinili ko na lang na bigyan siya ng chance at lantawon usa kung bakit nga ba nagkaganoon yung mga bagay-bagay hanggang sa pipila ka mga panahon mao ra man gihapon. Nakita nimo nga wala gid ay sa imong pagkuwang. Kundi nakita nimo nga di na siya pareha sa kaniadto. Di na siya pareha atong mga panahon nga bag-o pa mo. Kana moingon nga magbag-o jud ay ang tao. Uni lang giingon nga nothing is constant in this world.
Only change. Dahil yung mga tao, even yung mga bagay, ay talagang nagbabago. But sometimes, moingon ang uban nga, ako gyud gihapon siyang dawaton despite sa changes, despite sa wala na nako na feel nga naa pa gihapon iyang love para nako tungod kay gipakaslan na daw nila, yun yung taong minahal nila, kaya wala silang ibang magagawa kundi tanggapin yung taong yun dahil yun yung nakatadhana para sa kanila. Kana bitang feeling nga usahay bahala tuod og aware ta nga ginapasakitan na ta at talagang nakikita natin, pero still pinipili pa rin natin yung taong yun kasi nga we are committed. Pero ang nasa atong hunahuna is naway maramdaman rin niya yung nararamdaman ko. Hopefully, iya pong makita og ma-feel kung unsa ko ang ma-feel every time nga ginapakitaan ko niya og kanang negative nga things, mga bagay na hindi naman talaga maganda, yung mga bagay na talagang nagiging cause sa pain nga imong na-feel every day. Of course, nothing manggod or makaingon ta nga walang perpektong relationship. There are relationships na dili gyud ingon nga mala fairy tale or mala telenovela because iba't iba naman talaga. But we are, of course, hoping for a relationship that will last. Yung relationship na talagang kayong dalawa yung nag-invest sa lahat-lahat because kamo ra man pong duha ang mo-harvest ana together. Kaya naman it's very important yung understanding, yung respect, at yung pagmamahalan sa isa't isa. Ito po ang inyong Hugot Babe Sugar Dolly, EmotionsGoingWild on Wild FM 103.1.